Daghang bahin sa GenSan ang halos maokupar na ang dalan ug gihimong parkinganan ang outer lane sa mga bihikulo. Bisan pa man bikers lane, halos dili na sab maagian tungod dunay nakaparada. Ang nakapuyo padaplin sa dalan nga si Gemma Montalba, saksi niini matag adlaw.
Kay masking ano, abi nimo nganong traffic pero naa diay naka ano, naka-parking sa isa ka lane. So siya mag-cause siya og traffic.
Obserbasyon sab kini ni Rodolfo Vegas sa mga dalan dinhi sa GenSan. Usahay maglisod pa siya kung asa moagi tungod na puno na og sakyanan ang dalan.
Disadvantage siya kay syempre imbes nga para siya sa tao nga para dili sila madisgrasya. Syempre madisgrasya sila kay likay-likayan man nila ng <clears throat> mga motor, mga street vendors, mga ingana. So dapat na sila proper nga mga designated nga area.
Usa pa sa hinungdan sa vehicular accident dinhi sa GenSan mao ang road obstruction.
Ano man, dili naman limited ang road obstructions nato, not only limited doon sa mga vehicular nga naka vehicles nga nakaparada doon sa gilid ng daan, kasama yung nagtitinda, saka kung ano-anong mga nilalagay doon sa daan. So ang mangyayari diyan, pag may mga naka-obstruct kasi, lumiliit yung daan natin. So may mga instances na masasagi yung mga sasakyan.
Rason nga padayon usab matud pa ilahang clearing operation sa mga road obstruction sa Dakbayan.
Dapat ito, yung joint effort talaga ito, working hand in hand talaga with the other agencies involved. So kailangan talaga natin yung tulungan. Kaya napakahirap talaga kung kami lang talaga maggustuhin ko man yan. Gusto ko talaga na maganda yung daloy ng trapiko dito sa GenSan. Without their support is impossible talaga na magawa natin yun.
Gani dunay gidusong resolusyon si Councilor Jose Orlando Acharon sa GenSan mao ang clearing operation sa road obstruction sa 26 ka barangay sa GenSan mapaadlaw man o gabii. Ilabi na ang public roads nga ginagamit isip parking space sa ubang establishmento. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.